Good morning mga karesbak. Ayan, bali biyahe tayo ngayon, pagpi-fishing tayo. Uh, ito lang tayo sa Real Quezon din magpi-fishing, pero medyo malayo-layo. Kaya medyo maaga tayo, medyo madilim pa. Pero bago yan mga karesbak, uh, intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayun tayo mga karesbak sa una nating pahagisan. Kita nyo naman ang alon, medyo malalaki pero sabi nga legit daw yan. Pag malaki ang alon, may malaking isda. At testingin natin. Try natin dito. Medyo labo lang yung tubig at salubong tayo sa alon, sa hangin. Pero subok pa rin tayo. Luskas. Medyo maganda na mga ikas to at mahaba, pang long cast talaga itong Abu Garcia eight six two. Medyo hindi natin kabisado rito yung spot kasi ngayon lang tayo, first time nating maghagis dito sa spot na to. Uh, gamay-gamay natin dito. Sana makamamaw tayo rito. Ah, nagpakita na haring araw. Kuha natin dito. Ah, mga kabarakuda man lang tayo rito. Kung anong nilalang ang nandito ang sisibad sa atin. Pakita na haring araw. Ah, manalasa. Uy, lagot agad. Lagot mga karisbak. Laki. Lagot mga karisbak.
Laki ng sibad sa atin. Lagot. Halimaw. Yun na nga yung sinasabi nating halimaw. Lagot agad. Ganda ng sibad. Yan, balikan natin yung nakaputol sa atin. Stick. Nadali yung ating lure na five grams. Ah, nine grams. Ngayon gamit natin five grams na lang. Si isa yung lure na dala natin ganon. Ah, dito tayo binanatan eh. Subukan ulit natin. Oh, medyo hindi longkas yung panglongkas yung ano ah. Maganda pa naman nun. Ah, para siyang pyro lure na ano ah. Pero kitang kita rin naman to sa alon. Ah, gano, palit tayo mamaya. Ganda nung strike, ang lakas. Putol. Bumigay sa dugtungan ng ano, leader line at saka ng braided line. Bumigay dun. Hindi maganda siguro yung pagkakadugtong ko. Ganda rin naman ihagis to five grams sa uh, long cast din siya. Ganda nung kagat dito, lakas. Talagang strike na pang mamaw. Strike na pang mamaw yung strike dito. Tingin ko yung ganong strike ay ano, talakitok, mga ganong strike. Grabe ang hikit. Tingnan natin kung kita to. Kita naman to eh oh. Kasi medyo maliit nga lang yung pain natin. Mga halimaw daw kasi mga talakitok dito. Subukan natin sa five grams na to. Lagot ba? Grabing ano yun. Maraming kagat yun. Ang lupit. Kinana agad. Layo. Ang longkas din talaga yung five grams.
Lupit ba? Yung strike na yun ah. Yan. Layo. Sayang yung lure natin, di mala nakapagsampa kahit isa. Donate agad. Pag donate agad tayo ng lure. Napansin yung ating mino ah, na five grams ah, maliit daw ah. Ayaw ka na ng malalaking mamaw dito ah. Ayaw ka na ng malaking mamaw.